Dahil hindi mapakali ang mag-ina ay talaga namang ginawa nila ang lahat-lahat. Nagmakaawa sila kay Robert, subalit hindi nga pumatok ang pagmamakaawa nila. Kaya naman huling baraha ay ang susubukan nga nilang pakamatay nga itong si Betsy nang sa ganun ay ma-blackmail nila itong si Robert. Kaya naman gulat na gulat ang lahat matapos ngang makita ang video kung saan nasa tuktok na nga itong si Betsy at gusto nang magpakamatay. Ngunit ang lahat talaga ay palabas lamang dahil wala nang opsyon ng mag-ina. Agad-agad naman nakarating itong si Robert sa kaya naroroonan nga nitong si Betsy. Ngunit sa buong akala nila ay dumating nga itong si Robert dahil sa mahal nga niya itong si Betsy at may natitira pang awa. Subalit hindi ganoon sapagkat hinding-hindi nila malilinlang itong si Robert. Dalang-dala na nga kasi ito, kaya naman sinabi ni Robert kaya siya naroroon ay para pirmahan nga ni Betsy ang kanilang divorce agreement. At kapag nangyari yon ay pwede na siyang tumalon at wala na ngang pananagutan itong si Robert dito sa kanyang asawang si Betsy dahil hiwalay na sila. Dito naman ay pumagitna itong si Aling Susan. Sinabi niya na wala umanong awa itong si walang konsensya itong si Robert kung paano magagawa sa kanyang anak iyon. Ngunit agad naman siyang sinampal dito at sinabing ang lahat-lahat ay kagagawan umano ni Betsy at siya ang nagdala sa kanya kung bakit nagaganyan ang sitwasyon at hinding-hindi na siya mapapauto. Alam niya na palabas lamang ang lahat at malamang ay pakana ito ni Aling Susan. Kung gusto umano niyang tumalon ay isama na nga itong si Aling Susan para matapos na nga ang problema nitong si Robert at wala nang manggugulo sa kanya. Kaya naman, tinulak na nga ni Robert itong si Susan at itong si Betsy na gawin na ang gusto nilang gawin na tumalon at pirmahan na muna ang agreement. Subalit hindi na nga papayag itong si Betsy matapos makita ang divorce paper, hindi na hahayaan na maghiwalay silang dalawa. At dito nga ay nahiya lamang si Betsy sa kanyang ginawa, lalong-lalo na at on live ang pangyayari kung saan na nagtangka siyang pagkamatay at ang pagdadrama nila ay kuhang-kuha nga sa TV. Kaya naman alam ng buong mundo kung ano nga ang kanilang mga pinagagawa at kinalat na rin niya mismo na siya ay pambansang kabit. Kaya naman na walang nagawa at hindi umubra ang kanyang pananakot dito nga kay Robert dahil mas matindi ang kanyang alas at tatanggalin na nga niya ang koneksyon niya kay Betsy at wala na siyang paki dito sapagkat sagad na sa buto ang kanyang galit dito nga kay Betsy. Kaya naman sa sobrang pagka-disappoint ditong si Betsy ay na-stress siya ng husto. Ang dito nga ay magulat ang lahat sapagkat bigla na lamang itong matumba at mahimatay nga.
At dito nga ay hindi naniniwala itong si Robert, maaaring scheme pa rin ito. Kaya iniwanan nga ni Robert ito instead na isugod nga sa ospital. At maya-maya nga ay nakarating na nga itong si Betsy at ang kanyang inang si Aling Susan. At talagang sinalaysay ni Betsy na talagang sa umaga ay talagang iba ang kanyang pakiramdam at minsan naduduwal siya. Kaya naman dito namuo ang kanilang hinala na maaaring buntis nga itong si Betsy. Ngunit instead nga na matuwa itong si Betsy ay tela makita mo sa kanyang itsura na malungkot na malungkot siya at hindi siya natutuwa na buntis na nga siya at magkakaanak at magkakababy na siya. Sapagkat alam niya ang kanyang sitwasyon at gigil na gigil si Robert sa kanya at gusto na nga itong tumalon sa building. Kaya naman na hindi na niya alam kung paano nga bubuhayin ang naturang anak niya kung mag-isa lamang siya. Ngunit ang bruha niyang ina na mukhang pera ay tuwang-tuwa sa nalaman na buntis nga itong si Betsy dahil maaaring magagamit nila ang baby para tuluyang kaawaan nga itong si Betsy at makabalik nga sila sa mansyon.